Pinakita mo na ang eLicense mo, pero bakit hinuli ka pa rin? Ano-ano mga legal na paraan para iwas sa huli at impound ng ating motor? Nagpapasalamat tayo sa isang comment na galing kay Siklistang Hilaw at siya po ay nakaranas ng ganitong issue. So ayon sa kanya, walang kwenta yan. So na-discourage na siya, no? Kasi kahapon lang, naiwan ko license ko, hindi ko naman alam na wala sa lagayan. Kaya nahuli ako ng HPG. Nag-online ako sa portal pero hindi tinanggap. Sabi hindi daw pwede yan. Natikitan ako ng failure to carry. Yun yung license, nakalimutan niya, no? So pinapili ako kung i-impound na lang yung sasakyan or ticket. Kaya pinili ko na lang na magpa-ticket. So kinuha ko din ang kopya ng ORCR ko kasi yung ang tinikitan nila. Okay, so shout out po pala kay Siklistang Hilaw at nagpapasalamat tayo sa kanya dahil hinighlight niya at ikinoment niya sa atin ang problema niya na ito. Okay? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. So paano natin magagamit ang ating eLicense habang nasa checkpoint at kilalanin ito ng ating otoridad na legal na basihan na lisensya? Una, ito ay isa ng batas at nailathala na rin sa ilang website ng gobyerno katulad ng website ng LTO, yan yung Land Transportation Office, at sa website din ng PIA o Philippine Information Agency. So ano ba talaga ang eLicense at dapat ba itong kilalanin? Mas kilala ang EDL o Electronic Driver's License. Ito ang digital version ng physical na lisensya na inisyu ng LTO at mabubuksan lang ito sa LTMS portal ng LTO sa inyong cellphone. Kung wala ka pang eLicense, mayroon na rin tayong video kung paano mag-register sa LTO online para magkaroon ka ng eLicense. At ilalagay ko rin ang link sa description para pwede nyo nang panoorin anytime. So, paano naging legal ang eLicense o EDL? Una-una, nag-issue na ng Circular Memorandum ang Land Transportation Office. Ito ay tungkol sa recognition and use of electronic driver's license in LTO. Okay, so nag-issue na na Memorandum Circular ang LTO at ito ang kanilang mga nilalaman. So balasahin natin yan, ang eligibility, process, and fees. Tingnan natin. Okay, so privileges, tingnan natin. Ayan. Section number 9. Holder of EDL shall have the same privilege and responsibilities accorded to holders of a physical driver's license. So, ibig sabihin, sinasabi niya na pareho ang privilege at responsibility ng EDL holder.
Tumuloy naman tayo sa Section 10. Ang sabi naman dito, the EDL shall serve as a valid authority. Okay, malinaw po. Valid authority na identification. Tumuloy naman tayo sa verification and security measures. Tingnan natin ang letter A. The EDL can only be accessed through the client's LTMS portal account where an assigned QR code, fingerprint, and photo of the driver's license holder can be verified. At sinabi rin po rito na photographs or screenshots shall not be recognized. So take note ha, importante po ito. Photographs or screenshots shall not be recognized or accepted. Ibig sabihin, hindi po pwede na nakasave na sa inyong cellphone yung inyong eLicense. Okay? So, huwag niyo pong kakalimutan yan. Kailangan meron pong proseso na kayo na gagawin at ipapaliwanag ko po yan maya-maya. Okay, punta naman tayo sa law enforcement. Meron din nabanggit dito na tungkol sa conduct of law enforcement. Basahin natin to. LTO law enforcement officers and their deputized agents are enjoined to accept an EDL as a valid form of authorization. Okay? As a valid form of authorization. So, ibig sabihin talagang legal na legal ang ating EDL. Ayon naman sa PIA o Philippine Information Agency, logo ng PIA ay nandyan at ang kanilang headline ay Use of Electronic Driver's License is Allowed in Manila. Iba sa mga topics na diniscuss dito. The EDL is essentially the digital counterpart of the physical driver's license as it bears the same information and responsibilities accorded to the owner. So, ibig sabihin, ang EDL at yung physical na driver's license ay magka-counterpart lang o halos magkapareho. The EDL is a valid, secure, and alternative form of authorization. Okay, yan pa lang, malakas na yan. Valid, secure, and an alternative form of authorization. So, halos pareho lang din talaga, no, sa original. For person operating a motor vehicle. Okay, ito pa isa. LTO enforcers and its deputized agents. Ibig sabihin, yung pong mga iba pang sangay ng gobyerno na kasali rito ay dapat tanggapin ang holder ng EDL as a valid form of authorization. So, nandiyan na po yan, ha, malinaw. So, ano ang gagawin kapag ka na-checkpoint ng walang lisensya?
So una, dapat mag-login sa inyong account sa LTMS portal ng LTO sa harap mismo ng arresting officer. So ipakita nyo ng live ang inyong digital driver's license ID. And then number 3, kung hinuli pa rin kayo katulad na nasa comment natin sa video, po pwede nyo ipaliwanag ng malumanay na ito ay isa ng batas at dapat kilalanin at igalang. Ikaapat, dapat may dala rin sila na scanner ang officer para ma-scan ang inyong QR code at sa LTMS portal na ang inyong license ay authentic at original. Number 4, kung ayaw pa rin, makiusap kayo na kung po pwede nyong videohan ang pangyayari at pwede kayo ang sumangguni sa LTO para maresolba ang ganitong mga issue. So tandaan nyo, ito lang ang pinaka-importante ha. Hindi pwede ang screenshot o picture lang na nakasave sa inyong phone. Dapat ay maglalagin kayo sa harap ng officer. Okay? So importante po yan. Sa mga paraan na ito, hindi ka na matitikitan at hindi ka na rin mahihilahan o mai-impound ang iyong motor. Sa loob din ng ating account o LTMS portal, makikita nyo sa ibabaw yung contact, yung mensahe ng telepono. So, ibig sabihin, po pwede kayong mag-email sa LTO para sa inyong mga problema o gusto nyo mang isangguni sa kanila. Okay? Sa huli, meron pa rin tayong mga hotline ng public assistance at mga complaints sa telephone number na yan, pwede din tawagan at pwede pa rin kayo mag-email sa mga alternative emails na ito. Okay? So, hanggang dito na lang at sana may naitulong muli kami sa inyo at huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po at God bless.